Una dito. Ang galing. Ito. Hindi po sinawsaw to. Teka. Ayaw. <laughs> Ayaw po niya nang hindi sinasawsaw sa kape. Good morning mga guys. Mga idol. Ah, ito na naman tayo. Ito naman po yung alaga ko ang pusa. Si Bubbles. Nagsulo ka. Oh, sulo. <laughs> Papandesal na tayo.
Seryoso.
Oh. Ah, puna dyan. Puna dito. Ang galing. Ito. Hindi po sinawsaw to. Teka. Ayaw.
<laughs> Oh, No, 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 no.
<laughs> Ayaw po niya nang hindi sinasawsaw sa kape.
<laughs>
Sawsaw po natin. Ay, mainit. Di pa natin ha. Mm, ito na. Mm, yan. Mm, kita po ninyo, kinakain po niya kapag sinawsaw sa kape. Kain na. Mm. Mainit pa. <laughs> Grabe. Sa ibaba po, tingnan po niyo nasa ibaba. Kung ano na itsura nung nasa ibaba. Ayan po, oh.
Pusa ta
<laughs> Kanya-kanya naman po silang <laughs> kain, oh. Ayan. Yung isa, oh. Di po sila nagapahuli. Grabe talaga mga alaga ko na to. Oh. Kaantay na po. Si Babos ulit ng pagkain. Pandesal po tayo. Good morning po sa inyo lahat. Ayun, holiday ngayon. August nineteen. Ayan. Happy po tayo. Bakit? Naagawan ka. Kain ka. Ayaw na. Meron naman po si Puti, oh. Nahanap niyo si Puti. Andito po si Puti. Ayan, oh. Ikot natin yung camera. Ayan po, nakaupo. Ayan. Sama ko po sa pabili ng pandesal yan. Time check. five A M. Ayan. Wala na. Wala na, meron pa, oh. Ito, oh. Tingnan mo. Maayos ka yan. Yung twenty pesos pong pandesal ay halos ay kulang sa amin, no? Mm. Grabe siya, no?
Pandak.
Pandak. Kain ng kain. Nakain na. Pag ayaw na po, humihinto na rin siya. Oh, bababa ka na. Ayun. Napunta.
Hmm.
Um.
<laughs> Bakit ka nagreklamo? Babalik po yun mamaya-maya. Ayan. Ito natin alagay ang ating camera para kakape po tayo. Ano, ano.
Sila
Hindi rin magpandesal po yung aking alagang isa. Si Sky. Hmm? Nanggigising.
Tatay.
Ng kasi mukang.
Tatay.
Hmm. Mukang, saka na.
Yung parang na doon sa gitna.
Nandito pala. Nandito pala si Mukang. Yan. Yan, lumalabas. Ah, kape po tayo mga guys, mga idol. Ayan na naman ang income ngayon. Magpipintura ako mamaya. Tiga-tiga lang muna. Hmm? Hmm? <laughs> Ito pa yung alaga namin, yung makulit to. Grabe kung halik ito. Hmm? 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 <laughs> Kakape ka rin. Gagalit pa yun. Hmm? Sikat ka, sikat ka na, oh. Nasa camera ka, oh. Hmm? Hmm? <laughs> Kanya mailaw na yun. Eh, ka pa ng pagkakapandesal. Kulang yun. Ay, mamaya, cat food naman. Ay, cat food, adog food naman mamaya, no? Hmm. Para po sa ano, para po sa stop toy. Hmm. Ah. Yan, ito lang yung trabaho ni Kabutig sa umaga. Ayan. Nasaan na hinihintay ko? Bumaba po yun. Babasa ka na. Hindi pa busog pandesal mo rito. Hmm. Jas?
Oh.
Bukod tangi po yung nanasabay talaga sa akin sa pagkain ng pandesal. Talaga sa ibabaw siya ng lamisa na pwesto. Hmm.
Wala na sinabi.
Pwede dali, oh.
Kaya ko na sinabi.
Jas!
Kunin niya na.
Jas! Hmm. Nauna na po si ano, si Sky.
Himala. Nakatatlong hiwa lang siya, no, si Bubbles ng pandesal. Nasulo siguro sa ilaw. Ano na?
Iba ka na dyan, inayos mo yung daan.
Hmm. five ten na. Kain na kayo.
Yan o.
Nangihingi po yung aking alagang isa. Nami, mangingi pandesal? Yan po natin, ano. Kasabay po talaga sa pag-almusal pag ano. Hmm. Nakain ka? Parang ayaw. Kainin mo na.
Yan mo yan.
Para ka rin si ano. Pakita natin sa camera, ha? Ayaw mo, ha? Hmm. <laughs> Yan po. Kainin mo na. Ibinigay ko sa'yo. Nasaan na? Sa may paa mo. Hmm. Parang nakabidyo ka rin. Ito, oh. Ito, oh. Huwag mahiya. Hmm, ito, oh. Yan. Hindi rin nakasawsaw sa kape. Ayan.
Dirado sa lang pa yan.
Nadasalan pa bago kumain.
No.
Hmm. Yan po. Antay po natin yung ating kasalo sa pagkain. Ayan. Ayan na po siya. Parating na. Ayan. O, kita nyo po.
Kagaling.
Kaya ka nang galing. Ha? O, kainin mo na yan. Sawsaw pa na sa kape. Ito, oh.
Nasusulo yata.
Nasusulo. Ha? Patay natin yung ilaw sa camera. Nasusulo po siya. Ayan, oh, oh, yan. Oh, oh, hindi na. Hmm, tinanggal ko ng ilaw, ha? Okay na yun. Ayaw pong humarap dyan sa camera. <laughs> Wow! Nasusulo po. Hmm.
Ha? Manay na.
Ganyan po yung mga alaga ko po siya. Bukod tangi po siya nag-iisa na ganyan ang ugali. Kasalo ko sa pagkain. Hindi naman po siya nakikialam ng nasa nakalagay sa ganito.
Mukhang, galing ni Titi.
Hanggat hindi siya binibigyan, hindi siya kakakuha ng pagkain.
Mukhang tumabi.
Ano? Kain na.
Gabi kagabi. Ang galing mo.
Ayaw. <laughs> Tahimik lang po siya pero napakabait niya. Ha? Kain na. Nantok pa. Saan ka natulog? Ah. Sumukang dito sa loob.
Tumabi.
Hmm.
Na? Ano lahat po yan? Bali, limang malalaki. Tapos limang kuting. Aba, ay sampo. Ang dami pala niyan. Sinong gusto ng kuting? <laughs> Sampo plus apat na aso. Aba, katorse. Katorse pala kayo lahat. Yung isa na lang po yung pandesal, oh. Yung isa na lang to. Oh, Mama Lina.
Ano siya?
<laughs> Binigay mo na kay Mama Lina. Wala na, meron ba? Dito. Naiintindihan ko yung ano mo. Mm. Wala na. Binigay ko kay Mama Lina. Kay Mama Lina yun. Ayaw mo na. Pag ayaw na, ayaw mo na. Mm. <laughs> Ito pusa yan.
Puta.
Ayaw na yun.
Na, puta. Ito, tukulong.
Halina dito.
Tukulong.
Dito, oh.
Yung hirapan mo.
Babas. Babas. Grabe pong laki niya. Mm. Ayun pa. Ayun na. Oh, nakakamera ka, ha? Kain ka. Nakailang hiwa ka na. Hmm, pili mo na. Dalawa pa yan. Dali. Huwag mahiya. Yan. Hindi po kaya katulad ng ibang pusa na masarong. Sila hindi. Talagang pag hindi mo na-approve yung pagkain, hindi nila kakainin. Kahit may pagkain sa lamesa, hindi sila nakikialam.
Lagi kasi silang busog.
Pag palagi pong busog ang pusa, hindi ganun, hindi, hindi sila matakaw sa pagkain. Minsan nakakaapat na bisis yata kumain sila maghapon. Bukod pa yung merienda. Hmm. Sabi naman yung dalawa kong mga alaga, oh. O, kulit. Ah, ayaw mo na. Tatapusin natin yung video natin. Ayan, thank you very much po. At makapagkape na kami ni Bubbles. Ayan, kumain na rin po ating mga alaga. Bumaba na rin po siya, oh. Oh, yan ang bilis, oh. Yan ang bilis na. Uh, ayan naman po yung aking mga aso. So, ayan. Nakapag-video na po ako. Good morning everyone! God bless po sa inyong lahat. Ayan, thank you so much po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Holiday, August nineteen. Ayan. Medyo matumal po ang pasada ngayon. Kaya,
Makakahol na sa bandak.
tiyaga-tiyaga lang tayo sa ating pagmamasada. Ayan, hanggang dito na lang po yung ating video. At maraming maraming salamat sa aking mga silent viewers, mga solid viewers. Ayan, God bless everyone. Bye-bye!